Ayan, good morning sa lahat. Nandito ulit tayo sa massage na bato. <laughs> Ano ba tawag dito? Sabi ni Kuya Johnny, may tawag dito. Nakalimutan ko na. Acupuncture ba yun tawag? Ewan ko. <laughs> Sarap ng pakiramdam guys pag nalakad kayo ng ganito dito. One hour guys na ganito. Doon sa kabila masakit sa paa. Mamaya punta ako doon sa malalaki. Dito okay lang eh. Nakakalakad ng ayos. Dito guys, oh, tingnan nyo ito. Aray ko. Oh, umpisa pa lang, aray na ako. Diyos mio. Ito ang masakit eh. Sakit sa paa. As in. Malalaki kasi yung bato guys dito. Kaya masakit. At saka hindi siya masyadong lubog. H K girl, eto ako ngayon. Almost one week na to dito guys, na dito ako naglalakad. Sarap sa paa sa gabi. Hindi na nangingimay yung paa ko kaya masarap siyang ano, lakaran. Masakit talaga dito sa malalaki. Aray, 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 Diyos mio. Masakit talaga dito sa malalaki. Kaya nga may daan sa gitna guys yan eh. Aray ko. O yan. Sakit ah. Grabe as in. Sobrang sakit. Aray, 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 aray ko, aray ko. Sakit ng paa. Half hours dito guys. Half hours akong naglalakad dito sa malaki. Half hours dun sa maliliit. Ayan. Oops. Ay, mapapaihi ka dito eh. Pagka nayapakan mo yung talagang tusok sa ariko, sa talampakan mo. <laughs> Huh, sakit. Dito muna sa kabila. Diyos ko po. Pag masakit na yung paa ko guys, nalipat ako dito sa maliliit. Dito muna tayo sa maliliit.
Bago tayo lilipat ulit doon. Ay nako. Pag meron to sa place nyo guys, lakad nyo yung paa nyo. Dati kasi nangingimay yung paa ko eh, sa gabi. Pag napainat ng kaunti, nangingimay siya yung kinikisig ba. Ngayon eh, sa umaga na natatry ko one week, hindi, hindi ako kinikisig. Ayan. Masarap siya sa paa. Sa una lang masakit. One week na guys na naganaganito ako. Lakad ulit tayo dito sa malalaki. Ayan. <laughs> Aray, aray, aray. <laughs> Grabe sakit ah. Sakit ng paa. Ay ko. <laughs> Ito nga, chosan, chosan. Ay, singo. Ayan guys, bye. Kaingay ng aking mga kasamahan dito eh, oh. Meron din akong mga kasamahan naman naglalakad. Hindi pwede dito ang matanda. Yung katulad ni Amo, hindi siya pwede. Baka kasi pag sumakit ang paa ay ma matumba. Delikado. Kailangan malakas pa yung ano mo dito. Malakas pa alaga ko, kaya lang yung pagka sumakit yung paa baka biglang bumagsak. Ayan guys, thank you for watching. God bless everyone. Bye. See you on my next vlog guys. Bye bye. Thank you.